Ha, ang kaliwat to, Christmas tree na.
Kami guys, oh, papalaot na naman kami guys.
Hello guys.
Si Mac TV. Ah. Pag, gwapo. Maulan na umaga, ngayon ay mag alas 9 na guys. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon na makarami din tayong huli. Dito pa kami ngayon guys, oh, sa ano? Sa Barangay Baklay, oh. Napakaulan dito guys. Lakas ng ulan. Kanina, lumalakas kanina ang ulan. Ngayon, medyo kumalma na guys, oh. Humina na kunti. Kahit na maulan guys, ang importante wala lang ano, hindi lang maghabagat. Kasi pag maghabagat, lumalaki ang mga alon dito at mahirapan kami sa pag-arya. Pag malakas na ang hangin habagat. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon guys, na makarami din tayo para maipambenta at may pambili na rin ng ano, bigas.
Pinuntahan namin ang mga dati naming spot. Pero sa pagdating namin doon, maraming mga mangingisda.
Kami mag-area guys, oh. Unahan. Sige, diyan na ito.
Kaya konti lang ang aming nahuli doon.
Hangin-hangin na ba, oh. Sana makarami tayo ngayon guys.
Hanap buhay kasi wala na akong pambili ng gatas ng anak ko. Kailangan masipag araw-araw.
Yan guys, oh. Kinakailangan daw niyang maghanap buhay.
Kailangan sipag tayo araw-araw. Para Kakain pati pamilya. Guys, kailangan natin ng pera kasi walang bigas, walang diaper.
Yan guys, dito na kami guys oh. Doon kami sa unahan mag-arya guys. Kami magsimula mag-arya. Tagal na namin hindi napuntahan dyan guys. Dito na kami ngayon oh. Ito nyo, Junwar Diromo TV guys. Sana wala itong ano ngayon guys. Tulog. Para maganda ang pasada ng ating lambat guys. Dito na kami guys. Sa mga nasira mga bungsod guys oh. Malabo kunti ang dagat ngayon. Yan guys oh, Junward oh. Junward Romo TV. Ari tanoy. Dito na kami ngayon guys. Yan, dito na kami guys. Ari muna kami guys. Ari na pita sugo niyo. Ari na pita noy, sugo noy. Guys, dito kami ng area guys oh. Ah, malayo sa baybayin guys. La. Wala ta dapat sugod.
Mayroon kaming nahuling mga matambaka dito pero nasa 2 kilo lang.
Tambaka guys.
Sa aming pag-arya, kunti lang aming nahuli. Pero nag-arya pa rin kami. Kahit ilang piraso lang ang nahuli naming isda. Kaya humanap lang kami ng ibang malilipatan.
Yan guys, mahangin-hangin na kunti guys oh. Lipat kami ng ibang maaryahan guys. Ito lahat guys, huli namin dito. Yung ano. Hanap kami ng ibang maaryahan guys.
Guys, kulang pa yung kuha namin guys. Di pa ako makakabili ng diaper guys. Bigas pa lang.
Hindi pa daw makabili si Jimwell ng pang-diaper sa anak niya. Kunti pa lang huli namin guys. Ngayon ay mag alas 3 na. Hangin-hangin na kunti guys oh. Hanap kami ng ibang maaryahan doon. Yung ano. Kasi pag lumalakas na dito sa ano, labas, lumalaki na yung mga alon. Kaya doon lang kami sa likod. Doon kami mag-area.
Guys, dahil pagod na.
Malalim ang area namin ngayon guys. Guys, oh, hapon na guys.
Dahil sa palagi naming sinasambit ang pangalan ng ating Panginoong Diyos, binigyan niya kami ng kunting biyaya kasi palubog na ang araw.
Hapon na. Malalim pang area namin ngayon. Kunti pa ang ano namin, huli namin.
Ah, ganina ang tatudong. Imong salom daghan kayo. Daghan kayo mga timbungan. Dong. Nahugno naman kay hari dong oh. Bantayan ako ang kapaw naman na isda. Gisa. Kapaw na. Nasa malalim ang ano ngayon guys. Mga isda. Malalim lang. Ito guys oh. Oh. Kapaw.
Tinitiis na lang namin kahit napakalalim ang aming area para lang may mahuli kaming isda.
Ang dami pang ano guys, mga isda. Mga isdang bato. Naka ano lang sa lambat namin, hindi mabangga. Kaya kailangan namin sisirin para di ba? Oh. Ha? Sako pare oh. Nakuha ni sarili gumawa to? Pila?
Balay man na bang ito abot ito ka ha.
Dayon.
Wala na.
Baga kayo yung naagian la? Murag lamok?
Wala lagi, ikaw pa ingon na.
Ah. Mo lagi nagiagian na mo hadto oh. Baga kayo. Daghan ko gitawad.
Buka.
Dagko.
Gamay ang isa.
Nabisi may <laughs> arya kay daghan ba kayo ginaginot na namo walang may area utro.
Dalataan na ni ba?
Ay, madi ay.
Ah, nahugno na kaayo na diha, dong. Nahugno na kaayo na diha. Kapaw na.
Saan na?
Ato na goy nang di kanang dihang dapita isibog na po nato ri. Kanang nahugnuan ba ato nang sapawan nato nagpukot.
Kaya nga, kaya nga. Ang kato ang wala katong nadaghan may diri sa luyo. Katong pukot nga walay so kaya nga.
Bisag sa unahan ng kuan. Yan si ano guys oh, Junior Jerome TV. Oh guys oh. Wala naman ay pukot agi sa isda. Gayo mo yung paluslo na sentro. Nada no, daghan kaayo. Ayun guys oh. Ubay-ubay pa gyud slalom noy.
Ang kaliwat to, Christmas tree na.
Duha galak. Arihan na to, hapon na kaayo oy. Gitgit na. Sunod na pod. Duha na kadalo. Oh. Yun na nato sa tangian nga atong narihan. Kadalo-dalo itong daplin. Guys, dito na kami sa ano guys oh. Barangay Tagilon. Yan guys, abutan na kami ng hangin guys oh. Mahangin na guys. Guys oh, lakas sa hangin guys. Bukid. Hangin sa ano, galing sa bukid. Lapit na kami sa ano namin guys, suki namin. Tindahan namin ng isda. Dito pa kami ngayon guys oh. Ah, suga na yung hangin na rin. Ah, di hangin na. Kusog kaayo.
Sara, ano nalong? Nalong gyapon na. Maraming salamat sa inyong panonood, guys, ng aking munting video. Lalong-lalo na yung nakaabang sa mga premiere ko at palaging nakasuporta sa aking premiere. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Kita namin muna yung huli namin isda diyan, guys, oh. Okay namin, guys. Ito, malakas ng hangin. Dito pa kami ngayon, oh.
At kahit konti lang ang aming huli, ang importante masaya kami sa aming ginagawa at wala rin kaming inaapakan na tao. Ang hinihiling lang namin sa ating Panginoong Diyos na sana'y bigyan niya kami ng maayos na pangangatawan upang makahanap buhay kami sa bawat araw-araw para may pambili kami ng pagkain.
Maraming salamat sa inyong palaging sumusuporta, guys, ng aking mga video. Sa walang sawang suporta ninyo. Magbenta muna kami dyan, guys, oh, sa huli namin isda. Hanggang sa muli na naman tayo, guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Panonood. Ingat-ingat na po ka lahat, guys. Salamat. Yan, guys, kakatapos lang namin nagbenta ng isda, guys. Ngayon ay ano na, guys? Mag 6:30 na. Kunti lang ang inabot sa ano namin. Huli namin isda. Umabot lang ng guys ng ano. Ito lang, 1,600, 1,166 lang, guys. Yung inabot sa ano namin, isda namin, guys. Kahit na kunti, pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon na mayroon din tayong nahuli. Nakabili rin ng ano, 2 kilong bigas.
Hanggang sa muli na naman tayo, guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Palaging sumusuporta ng mga premiere ko at mga video ko. Ingat-ingat po ang lahat, guys. Dito pa kami ngayon, guys, oh. Maraming salamat sa inyong suporta.